Hello! Mga dudong at tinday, dunday, dunday! Na-miss nyo ba ako? So, eto na, dahil wala akong magawa ngayong gabi na ito, opo, gabi na po. Ayan, sabi ko, mag-vlog tayo. At ano ang vlog natin? House Update!
House Update!
Eto na! Dahil gabi na, hindi ko mapapakita yung labas ng bahay. So siguro, ipapasilip ko na lang siya sa next kapag ka maliwanag na. Pero eto, pasok na tayo dito sa ating main door. Pagpasok mo sa main door, eto po yung bubungad sa atin. Etong bagong-bagong smart lock ng Pamilya Mateo. Etong Yale Luna Pro Plus. So ganito yan mga bebe ko. Pwede yung ano eh, facial recognition, pwedeng uh, fingerprint. Pakita ko na lang sa inyo mga mi. Pasok na tayo! Oh, welcome to Pamilya Mateo House. Sita po tayo ngayon. Kuya Bok! Yes, man!
Yes, ma'am.
Ayan, nandito si Kuya Bok. Ayan si Yang Yang at si Gracia na lumalapang sa kusina. Diet daw siya pero tinan mo ang kinakain. O, diba? So, eto na. Eto si Valerie naglalaro pati si Kuya Riley. Ayan. So, mag-umpisa tayo dito sa sala. So, pagpasok mo, syempre, sala ang bubungad sa'yo. Etong ating sofa, nakailang regodo na yan mga bebe ko. Hindi po siya mapakali. At by the way, etong sofa na nandito, galing pa to sa Cavite house natin. So, dinala lang natin dito sa Angono. Kung napapansin mo, magkaiba yung kulay nila mga mi. Kasi nga, natenga itong upuan na ito doon sa Cavite for how many years. So, hindi muna kami bumili kasi number one, mahal. Number two, meron namang magagamit. So, eto na muna yung gagamitin natin. So, eto, etong sofa na to, at etong reclining chair na nabili natin nung buntis pa lang ako kay Baby Valerie. Etong blue chair naman na ito, bigay ng mama ni Daddy Dodong Philip. At eto na nga yung update sa ating aquarium. So ngayon, nilagyan na ni Dodong Philip ng tubig. Napasilip ko sa inyo last vlog kung paano nila nilagay itong aquarium na to dito. And ayan, may tubig na siya at naka-on na rin yung pressure channeling ni Dodong Philip. At Lodi, legit, maganda ang pagkakagawa at talagang makapal. Maraming salamat sa gumawa po nito.
Eto namang chandelier natin. Taray, may pa-chandelier. Dati pa din yan, nasa Cavite House yan. So, dinala natin dito sa Angono. Ayan, nakakabit na siya, nagamit na siya. Buti nga gumagana pa siya, mga mima. Nakakatuwa, oh. Gumagana pa siya. Ang social! Magkano namin nabili yan noon? Parang nasa around twenty something. Or baka mas mababa pa. Kasi doon kami bumili sa Soler Street sa May Manila. So, yan siya. Nagamit na natin. What?
Day.
House update!
I was up today.
Are you happy with your house?
Yeah.
How much?
One thousand.
What's the name of your house?
Housey.
Housey! Ang pangalan ng bahay natin ay si Housey! <laughs> So, eto yung garage. Ayan. Eto yung nabasag po na aquarium, mga bebe ko. Tingnan nyo. Oh, yung gawa, kung anong masasabi ninyo. Yung bagong aquarium natin, wala siyang ganyan sa gitna. Tapos, eto yung, yung kapal niya. Ayan, three eight lang daw yung kapal niya. So, nandyan lang siya. Pwede daw namin tong gawing table, pwede ring ayusin, hindi ko alam. But, pansamantala, nandyan na muna siya. Tapos, yung mga halaman natin, nadala na rin natin dito sa Angono. Ayan. Ang tagal-tagal na ng halaman na yan, pandemic days pa yan. At, at eto naman yung aquarium natin na nasa Manila noon. So, eto, kinokondisyon lang ni Dodong Philip yung aquarium natin. Kapag ka solid na talaga siya, etong mga fish na to, si Goldie, yung mga maliliit na isda, at si Oscar, na mas matanda pa kay Valerie, o di ba? Ililipat sila sa bago nating aquarium. Tapos magiging ano daw yan, feeder area. Kumbaga dyan ilalagay yung mga ipapakain sa mga bossing na itlog. Ayan, eto yung regalo natin kay Dodong Philip, si Goldie. Uh, bili ko to sa Cartimar. Ito yung pinakamatandang fish namin na ang dami nang namatay na fish pero siya nananatiling matatag. Ito yung gate. So pag may event, ayan, ganito lang yung flow niyan. So dito may mga table. Sorry ah, makalat ah, kasi may mga bisita tayo ngayon. So parang pagpasok mo, tuloy-tuloy lang. Tapos, etong area na to, pwede tayong mag-video ke dyan. Uy, baba mo si Cutie! Or pwede tayong ma- manood ng movie na ginagawa na namin dito sa bagong bahay. Ibaba natin para makita ninyo. So kapag ka magkakantahan tayo, magbi-video ke tayo. Yan. Idea po talaga ni Dodong Philip yan, mga bebe ko. Wala pa kaming T V kasi sira na yung mga T V namin. Wala pa tayong pambili. But pansamantala, eto muna yung pinapanooran ng pamilya Mateo.
Yan, bumababa na siya. So, eto yung gamit namin, etong Lumos. Yan. Tapos nakaproject na siya dito. Ayan, abot hanggang dito sa labas, pwede kayong magkantahan ng bonggang-bongga. Oh, ha? Oy, pag kailangan nyo ng ano, ng reggae man, nakakanta, magpe-perform, Kuya Bok. Yes, man!
P M is the key.
Saan ka nagpe-perform ngayon?
Marami araw-araw. Ngayon lang ako is pahinga kasi may ano. At Tanaw Comedy Bar din sa Angono Hillside. And syempre sa Over the Top, bago rin sa may Binangonan yan, sa may East Ridge. And then sa sa Route twenty-eight yan along the highway Binangonan and Angono. And then syempre, walang iba sa High Presto Bar sa Cainta Rizal sa Village East.
Daming racket! <laughs> Etong area naman na to, dito nakalagay yung mga susian natin, si Misty! Pamilya ko, ayan, picture namin. Nandito yung mga susi, ayan, yung mga remote, yung mga album. At etong area na to, dito naman nilalagay yung mga bag ng mga bata, school supplies, ayan, nandito yan. At pag pumaling ka dito, tchadan! Hi, Gracia! Makikita niyo po yung washing machine nandito sa loob. Bakit nandito ang washing machine sa loob? Dahil yung labada area natin wala pang cover. Eh, mahal din kasi magpatakip, magpa-cover sa labas. Kaya pansamantala, nandito muna siya nakatakip. Kala mo magician lang ano? May nakatago po dito mga kaibigan. Tapos, ito na, ito na yung aming dining area. So, ang pinaka-favorite ko sa area na to, itong ating coffee nook. Yan. Actually, may balak pa ako na designan yan ng mga, may mga label na coffee, et cetera, et cetera. Ayan. Tapos, ito yung nirefurbish natin na dining table and chairs. Ayan. Pinunturahan lang natin to mga bebe ko, kung naalala ninyo. Ang color nito ay parang ganito. So, pininturahan lang po nung nagpintura ng bahay. O, di ba? Ito naman ang office ni Daddy Dodong Philip. Hey! Hi, Daddy!
Hi.
Naglalaro siya. Nagtaha-house tour ako. Oh. <laughs> Nagla- Welcome to my vlog!
Guys, welcome to my vlog.
Ito po ang kanyang...
Shout out daw kay kay Snowball.
<laughs> Ayan. So, ito yung area ni Dodong Philip. Dito siya nag-o-office. At nandito yung ating Hello Colleen P H na shop. So, dito na po ang area niya. May sarili na po siyang area. Ito namang area na to, dito nakalagay yung mga sound system ni Dodong Philip. Pag kailangan nyo po ng sound system sa inyong events, i-message nyo lang po kami sa Rave Lights and Sound. So, nandito rin yung mga gamit ni Dodong Philip. Andito yung mga stocks natin. Ayan.
Oo nga, kay Simi din.
Daming stocks. Ayan. Andito yung mga pambalot.
Ang, la, ang tandem ng bayan.
Ano sinasabi mo? Anong sinasabi mo? Nagsasalita ako.
Shout out kay Aishimi at Snowball.
Oh.
Ano yan eh, solid love team.
Ang taray. Shout out! Hey! So si Dodong Philip, wala pa po siyang computer chair. Ang gamit niya yung sa dining area natin. Kaya pala bawas yung chair natin. Dala-dala pala ni Dodong Philip. So yan ang kanyang man cave. <laughs> Punta naman.
Monkey.
Man cave. Ano ba dapat?
Stock room.
Stock room. Yay!
Yay! Kay Kimay, yung pinapa-shoutout ni Kimay, sino yan? Nayuli! Hi din daw, sagutin mo daw siya.
<laughs> Panoorin nyo to ah. Ayan. So punta na tayo sa ating kitchen. So, um, disclaimer lang po, hindi pa maganda ang kitchen namin. Talagang pangit pa po siya. Number one, wala na tayong budget para sa kusina. Pag magpapagawa ka pala ng kusina, mahal din siya mga bebe ko. Sobrang, Diyos ko dahil, ang dami namin uh, tinatanong ng quotation kung magkano. Parang kailangan pa namin maghanda ng another thousands para ma-achieve yung dream kitchen namin. But in the meantime, eto na po muna. Ayan. So, gusto ko nga itong pinturahan ng puti eh. Pansamantala. Kasi feeling ko pansamantagal pa mapa, ma malalagyan ng talagang kusina tong area na to. Para lang maging aesthetic, parang gusto ko siyang pinturahan ng color white. So, eto yung gas range natin. Regalo yan ni Mama, Mama Nida. Ayan, nandito pa rin siya. Balak namin tong ilagay sa labas. Eto yung bago na nabili namin. Ayan. Tapos, ang table namin pansamantala is yung lifetime na table. Ayan, nandito yung mga condiments. Pero once na magkaroon na kami ng talagang magandang kusina, yung mga kalat na yan, mailalagay na yan sa mga dapat niyang paglagyan. Ito na po yung ating pantry area. Pangit pa rin po yung pantry area natin kasi again, kailangan nating budgetan yan para mas maging aesthetic sa paningin ng mga basher. <laughs> Charing. So, nandito yung mga parang machine-machine, mga ginagamit natin, mga baunan, mga kaldero. Ito naman yung mga delata, yung mga asukal, mga toyo, all-purpose cream. Ayan. Tapos ito, yung mga ginrocery namin na wala pang isang linggo. Tchadan! Naubos na ng mga bata. Ayan, nandito lahat yan, yung mga pambaon-baon. Ito naman yung mga basa-basahan, ayan, mga plastic sa basura. Ang dami kong tinitingnan na, alam mo yon, pangarap ko na pantry. Pero again, unti-untiin lang natin. As much as I want ka, sana isang click lang maganda na siya. Pero alam natin ang katotohanan, that is not possible. Kailangan nating mag-ipon. Pero sabi nga, unti-unti mararating ang ating pangarap. Basta kayod lang tayo ng kayod. Ganun. Ha? Ito naman yung labas. Pasilip ko lang sa inyo yung labas ng mabilisan.
Ayan. Ito yung ating labas. Yan. Yan po. May mga nakasampay na mga basahan. Silipin natin yung kabila. Ayan. Ito yung kabila. Ayan. So, ito yung nabasag na table. May balak kasi akong ipaayos to. Kasi buo pa naman yung glass niya. Yung paa lang talaga yung nasira. Yan po ay isa sa biktima nung nabasag yung ating unang aquarium. Ito naman, kina Arky to, hindi pa nila kinukuha. Pero kasi may ipapagawa pa kasi dito sa bahay na kailangan ng pangmataasan. So, nandito pa rin siya. So, ayan. Ito yung nabili nating ilaw sa Shopee. Buy one, take one. Right. Naman yung C R dito sa ibaba. Actually, wala pa tayong ilaw dito, mga mi. Kaya ang ilaw natin, pang ganito muna. Ayan. Yan ang C R natin dito sa ibaba. Ayan. So, tama na. Baka mabash na tayo. Alright. So, akyat na tayo sa hagdan. Ayan na po ang umiilaw na hagdan. Let's go! Ngayon, punta na tayo sa second floor. Second floor yon. Ito yung... So, ito yung isa sa favorite area ko na na-excite akong ayusin pa at pagandahin pa. Etong library area ng mga bata. So, sila pwede silang tumambay dito. Ayan, eto mga pictures na to, hindi po yan yung i-display natin dyan, ha? Ang balak namin, may ilalagay kami na it's either malaking salamin here or artwork. So, soon. But in the meantime, mabulaga muna kayo sa mga pagmumukha namin. Ayan, so akyat tayo. Let's go! Una nating puntahan ay ang C R, common C R ng mga bata. So, eto po. Ang gumagamit muna nito si Ate Bing, minsan si Valerie. So, eto yung C R nila. Ayan. O, di ba ang ganda? Ang laki ng salamin, mi! Ayan. So, eto, pasilip ko naman sa inyo yung naging project ni Ate Bing habang nag... Ayun, ano yun?
Plenty, remember?
Yes, later. Yung planty daw. So, ngayon, puntahan naman natin yung play area ng mga bata na may nakalagay dito, no food allowed on playroom. Ayan, tapos andito rin may nilagay din si Ate Bing dito. So, eto na ang playroom ni Riley at ni Kuya. Ha! So, eto na ang playroom ni Valerie at ni Kuya Riley. Ayan!
O, diba? Yung mga bata, dito sila naglalaro, usually nakatambay. Tapos, etong electric fan na to, originally sa office ko to. Pero dahil ito yung kid-friendly na electric fan, pan, <laughs> electric fan sa bahay na to, nilagay na lang siya dito. Tapos, etong bintana, may nabili kami sa D B Mart. Magkano lang to mga bebe ko? Tingnan mo, ang ganda. Oh, di ba? Tapos ito din, i- ibaba na rin natin to para aesthetic. May mga nag... Ayan. Shadan! Ha, nakakahingal pala talaga mag-house tour. Ha! So, merong isang kwarto dito na hindi ko na ipapasilip sa inyo. Kasi nandito pansamantala yung mga kalat pa natin na hindi pa natin naaayos. So, punta na tayo dun sa hallway. Ayan. So, this is the hallway! At eto naman yung kwarto supposedly ng mga bata. Pero again, dahil ang dami pa namin inaayos, magdadalawang buwan pa lang kami. Tama, di ba? Magdadalawang buwan pa lang kami dito sa bahay. So, yeah. So, si Ate Bing muna ang nandito. Ayan. Si Ate Bing nagtitiklop. Ay, Ate Bing! Ayan. So, medyo makalat pa siya. Again, huwag na nating silipin. Baka mabash na naman tayo. Hindi kasi nandito yung mga kumot, nandito yung mga damit ng mga bata, et cetera, et cetera. Bye, Ate Bing. <laughs> Punta na tayo dito sa ganda ng hallway natin. O, diba? Chest pa, chest, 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 rockstar, I'm a rockstar. Ganun. Punta tayo sa office ni Mama Colleen. One, two, shida! Ang dilim. Ano ba yan? Madilim siya, mga mi. So, yung mga ilaw pala dito sa bahay, tricolor siya. Pwedeng warm. Ayan, ito yung white and yellow. Ito yung yellow. Ito yung white. Usually po, si Mama Colleen, mahilig ako sa white lang na ilaw. Kasi feeling ko nabubulag ako kapag ka, alam mo yun, kapag ka dilaw yung ilaw. But yeah, this is my office. Ayan. Shiden! Ito yung nabili nating cortina sa... Saan ko ito nabili?
D V Mart.
Sa D B Martin, diba? Ayan, nabili natin cortina. Ito yung mga ilaw natin kasi nagsushoot din tayo. So, ito yung mahiwagang upuan na ang tagal-tagal ng buhay. Shout out sa Princess and Ron Ron Furniture. Sa kanila patugaling, that was before pa ng pandemic. Nasa Cavite lang to nakatambay hanggang sa dinala natin sa Manila. Hanggang nandito na siya. Bakit red? Because red is my favorite color. Hindi naman po halata. So, ito nabili ko lang to sa Shopee. Ito nabili ko rin to sa F B Market. Yung mga yan, ayan. Ito nabili ko, charing. <laughs> Nabibili pala yung award. Nabili ko sa ano, sa Recto. Charing lang. Ayan. Ito si M M A.
Na arbor natin. Charing! So, ayan, yun yung office natin. So, nagrego din, nagrego dun pala ako para e- enough na nakikita ko sila kapag ka ako po ay nagtatrabaho. Tingnan mo, tingnan mo yung view ko dito. So, pagka ako nagtatrabaho, eto yung view natin. Yung ibaba. O, di ba? Wala pa tayong chandelier, mga mimasor. But soon, magkakaroon din tayo. So, yan ang aking tanawin. Ang tanawin ko naman sa labas, sayang din nyo makikita. Ayan, may, may, meron din, ang, din akong view dito. So, ipapakita ko na lang tomorrow. So, now, let's go to the master bedroom. Okay, disclaimer. May mga batang naglalaro. Disclaimer! Hindi pa po maganda ang ating master bedroom. Wala pa po tayong kama. At uh, sama-sama pa kami dito natutulog ng pamilya Mateo. Gulong-gulong pa kaming apat dito. But unti-unti talaga. Alam nyo, sabi ko nga eh, makalipat lang kami okay na. Kasi alam ko naman na magiging madugo talaga yung pagbili pa ng mga furnitures, yung magiging aesthetic yung bahay. Madugo po talaga siya, magastos po siya. But again, sabi nga ng friend ko, unti-unti lang mare, ma-achieve mo rin yan. So, eto na po ang ating master bedroom! Malinis siya ngayon! <laughs> Nilinis ko kanina, pero kanina ang gulo-gulo po ng kama. So, ayan, eto na. Eto yung kama natin sa Manila. Eto yung topper. Usually, yung topper na to, dito talaga yan para mas malambot yung kama. But again, dahil kailangan ko siyang i-extend, nilagay namin dito. So, dito si Daddy at si Mommy, dito yung mga bata. Tapos, eto, nabili ko to sa TikTok. Ayan, medyo kinapos na naman yung sukat ko. Pero pwede na rin naman, black curtain siya. So, alam nyo naman na bukas na bukas to, diba? So, pag umaga, masyado siyang maliwanag. Pero kapag kagabi, ayan, pag nilagay na namin to at nag-umaga na, grabe, tatanghaliin ka talaga ng gising. Ang ganda nito, me! Nakamagkano rin ako dito sa kurtina natin. Pakita ko lang sa inyo. Oh, diba? Very aesthetic! Oh, diba? Magkano lang to per panel? Parang three hundred plus. So, suma total, basta kayo na lang mag-compute. And now, punta na tayo sa in-achieve talaga ni Dodong Philip for me na pinangarap niya para sa akin. Napangarap ko rin naman kasi talaga ang ating walk-in closet. Yay! So, eto po, yung mga cabinet na to, nabili natin to. May sticker pa. Hindi pa namin natatanggal. Nabili namin to sa Mandaue. Ayan. Eto yung cabinet ni Dodong Philip. Oy, may cabinet siya. Sorry, oh. May cabinet siya, ha, oh. May cabinet po siya. Pero, the rest of the cabinet, sa akin na po. Isa, dalawa, tatlo, apat. O, diba? O, diba? Dami.
Yung isang kami.
Oo, oh, isang, at least may isang cabinet si Dodong Philip. Alam niyo naman si Mama Colleen, diba? Tapos eto yung salamin. Nakikita niyo yung bra.
Ito yung salamin. Galing pa yan sa Cavite. Ito yung nabili namin para sa Cavite House. Again, may mga gamit na kami sa Cavite noon kasi nagbalak na rin talaga kami na lumipat. But apparently, due to mga pagbabago, hindi kami nakalipat. Yun pala, may mas magandang plano si Lord. Dito pala tayo ipatitira ni Lord. Tapos eto, nandito yung mga... Kasi ako din, ako lang ba? Yung kapag ka gumamit ng pantalon, sinusulit ko siya. Yung tipong, pag nagamit ko ng isang beses, uulitin ko pa siya. Diba? So, nandito yung, nandito yon. Even yung mga jackets na, kasi sandali lang naman ako sa station eh. So, nasasayangan ako kung lalabhan agad. Kung hindi naman siya nausukan, kasi di ba nagsasasakyan naman ako. So, nandito siya. Nandito nakasabit ang mga, mga pangharabas natin. Siyempre, twins, lampin, baby diaper all night. Kasi nga dahil dito natutulog si Valerie, dito na rin siya nagbibihis. Nandito yung twins lampin. Sa area naman na to, andito yung mga bags natin. So, pansamantala lang yan. So, by the way, etong cabinet pala na ito, pansamantala lang din siya. Nag-canvas na kami kung magkano yung cabinet na pagawa. Mahal. Mahal din siya. Kung i-customize talaga siya according to the size ng walk-in closet natin. So, ang ginawa lang namin ni Dodong Philly para maayos na namin yung mga damit. Ayan, bumili kami ng pansamantala na soon gagamitin to, ililipat to doon sa tatlong kwarto. So, mapupunta to kay Valerie, mapupunta kay Kuya Riley, kay Ate Bing. So, sakto lang yan. Pero soon, papacustomize talaga kami ng according sa size ng ating master bedroom. So, nandito rin yung mga shoes natin. Ayan, pang plancha. Nandito yung mga shoes. At punta na tayo. Teka lang, sisilipin ko lang, baka makalat. Oh, buti naman malinis. O, punta tayo dito sa... Tadaan! Buksan ko lang to. Yan! O, diba? Pasilip ko muna sa inyo bago ako chumika. Yan siya. Ang dilim. Ayan pala. Ayan siya, mga bebe ko. Siya din. Yan ang master C R. Ewan ko ba? So, eto, um, pinagawa namin to na ganito talaga yung design. Kung nakipansin nyo pala, lahat, lahat ng C R natin, ganito yung lababo. Ayan. Kasi, mas gusto ko siya. Pangalawa, parang, mas gusto ko siya. Yun na lang. Wala nang explanation. Actually, ito naman, kapapalit, kapapalit lang ni Dodong Philip ng gripo. Bumili siya ng gripo sa Shopee. Ayan. Kapapalit lang niya. So, yan. Tapos, etong salamin, talagang pangmalakasan, malaki talaga para magmukha daw maluwag palalo yung C R. Siyempre, hindi mawawala ang ating mga produkto, ang mga ginagamit ni Mama Colleen, sunblock, Toner every night and morning, night cream at sunblock pa rin. So, nandyan yan. Nandito rin yung mga toothbrush ng mga bata. So, yan. Actually, may balak akong bumili ng mga bo- bote na aesthetic. But again, umaalalay lang muna kami sa gastos. Pero, naka-add to cart na siya, mga bebe ko. So, yun. Teka, baka makalimutan kong isara to. So, yun! Ito yung area natin. Talagang, alam mo yung may playground na yung mga bata, pero pinapasok pa rin nala, talaga nila dito. Ito yung mga damit to sell na hindi ko pa naaayos. Ibibenta ko soon, abangan. So, yan. Ganyan po kaluwag ang ating kwarto. Ayan. Kaya siguro pinapasok talaga nila to dito kasi naglalaro sila dito. Yan. Ayan. O, diba? Hi, guys! Sira na talaga yan. <laughs> Sira na talaga yan.
Parang masisira yung upuan.
Ayan ang hagdan. There. Hi, kuya! Yan ang itsura ng... Yes! Hi! So, yan ang itsura ng bahay kapag gabi. Eh! Oh, pasok na, pasok na. Go inside, go inside. Bali, itong area na to, lalagyan natin ng upuan yan, ng umbrella soon. And then, soon, maglalagay din tayo ng electric fence dito. Ito naman ang ating dirty kitchen. Dito tayo naguhugas pansamantala. So, yan po muna sa ating house update. Marami pang i-improve sa bahay na to. Pero darating din tayo doon. As in, super excited ako na gumanda yung kusina natin. Super excited ako na gumanda yung mga kwarto natin. But again, dahan-dahan lang. Makakarating din tayo. Kapag ka naparenovate na namin yan or pag napaganda na namin yan, i-update ko uli kayo. So maraming salamat sa pagsubaybay sa ating vlog for today. And uh, that's it. And uh, magkita-kita uli tayo sa next vlog. Pahalo ka, Kubi. Mwah! Bye-bye! Playing sila outside, playing. Dahan-dahan na, careful. Malawak na yung kanilang takbuhan.